Ayan mga katutok, nandito naman tayo sa ating paboritong spot. Sa ngayon mga katutok ay dito tayo tumambay sa Malubago. Gawa ng kailangan nating umuwi kasi maglalaba tayo bukas. So nagsakay kami ng tricycle. Let's go. Ayan mga katutok, let's dive. Meron ng buwan oh. Ayan oh, palubog na yung buwan mga katutok. Let's dive. Grouper. Ay. Naalanganin tayo pag video, pagpana. Gawa ng malamig sa ilalim. Malaki na. Magulan. Sa ilalim ng tinatawag naming tanggapa.
Tagbago. Lami kayo. Ulam. Pusit. Ha. Dali tayong pusit. Ulam na. Nakawala pa. Ay. Isang subo na pusit. Ah. Kakaubos na to ng dalawang platong kanin. Isang subo. <laughs> No pos. <laughs> Gamatoy. <laughs>
So ayan mga katotok, bali gumilid na tayo. Gawa ng di talaga kaya namin yung ilalim ng dagat ay parang nasa loob ka ng freezer.
Ah, baw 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 ko kagi.
Sobrang lamig mga katotok. Kaya ayan, so saglit lang tayo sa laot mga katotok dahil sobra talagang lamig. Kaya umahon na muna kami. Tignan yung huli ng kasama ko, sobrang liliit.
Basod. Law ito bago ini.
Dahil hindi kami sumisisid, hanggang sa ibabaw lang kami dumadaan. Pag nakakita kami ng isda ay Yun na, at saka pa kami sisisid.
Wala siya tugnaw maga, baso-baso.
Di talaga kaya yung lamig. Sabayan pa ng malamig na hangin na at malamig na ulan. Yan, kaya nahirapan tayong makahuli ng marami-rami.
Maaga didi, tuyo.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly willing to put in the hours it takes to get some power.
So yan mga katutok, ito lang talaga yung ating nakayanan na mahuli. Gawa ng sobrang lamig ng dagat mga katutok ay para kang nasa loob ng freezer.
Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers.
Yan, so bali pauwi na kami at abang-abang lang tayo sa bahay mga katutok. So mga katutok, nandito na to sa bahay. Bali kagigising lang natin. And so sobrang lamig kagabi. Hindi tayo nakapag pumana masyado kasi sobrang lamig. So mamaya ay doon kami tatambay sa kubo at susubukan namin lumusong ng madaling araw kasi baka sa madaling araw ay di malamig. Ayan, so silipin natin yung mga natirang huli ko kasi yung iba ay bininta na natin pambili ng bigas. So yan mga katutok, ito na lang yung natira sa huli natin. Ayan, so bali aadubuhin nila natin to. Ito yung tinira ko kasi yung mga anak ko ayaw na kumain ng isda. Gusto niya pusit naman daw. Ayan, so adubuhin natin to mga katutok. Bali makakaadobo na tayo mga katutok. Ayan, salamat po ng marami sa mga patuloy na sumuporta sa aking multi-channel at sa mga OFW natin dyan. So shout out po sa mga silent viewers, shout out, at lalong-lalo na sa mga masugid nating taga-suporta dyan. So yung shout out pala natin mga katutok ay sa mga susunod ko pa na upload. Kasi iniipon ko pa yung mga shout out. Ayan, so kita-kita lang tayo sa mga susunod nating upload mga katutok, and thank you for watching.